Daw tayo nag-meeting?
Oo, oh, kasi nga,
Alam mo, te, buti na lang hindi ikaw ang nandito, te. May stress ka talaga.
kita mo na, kita mo na tayo ng hila ng tissue kasi. Yan.
Tinatanong.
Yan, tingnan nyo ah.
Hmm. Yes! Hoy, mag-check out na kayo!
Oo, oh, wala pa basket. I-check out nyo na lang sa shop ko. Tanggal ko na kasi.
Meron ko.
Hindi, natanggal na. Natanggal yung laman.
Pasabog! Sold out na agad! Grabe ka na talaga.
Hindi, hindi. Kasi na ano tayo tayo, invite, bawal may basket, di ba, te?
Oo.
Oo. Nag-be live. Okay lang kasi kung miss ko si kapatid ko, okay lang wala ko basket, basta dito si kapatid ko.
Kasi ano, ano, magkapatid kami. Ako si ano, si Cindy Chu.
Sin ako si Cindy, Sintachu.
O, siya si Sindak Chu. Yung ano kasi namin, can't buy me tissue.
Di ba kabuka kami?
Yung ano namin, yung teleserye namin.
Ah, kabuka kami. Kabuka kami. Eh, siya na lang si ano, siya na lang si katulong natin sa bahay.
Grabe pa akong katulong, te, ha? Uuwi na ako ng Pampanga ngayon din. Nagigigil ako sa mga people!
Payag ka nun, ma?
Oh, di ba? Kabuka.
Grabe ka na.
Kabuka.
Kamo,
Kabuka, di ba? Oh. Ano gusto mo?
ang ingay naman ng ito, hindi pa kayo na...
Ano, ano ba sa namin?
Ma, ikaw nga muna kausap ko.
Si ako?
Oo. Fully charged ata yan eh.
Oo!
But,
May tinatanong ka sa kanya, may tinatanong kasi siya sa'yo.
Oh, ano?
Ngayon i-explain ko sa'yo. Kaso pag nagsalita ka, nagsasalita ka din, wala nang naintindihan. Aray ko sa'yo. Ano gusto mo sabihin?
go.
Go.
Ayaw mo na ako, kapatid.
Kahit wala akong kuto, nangangati ang ulo ko.
Ano ba? Ano ba nagtatanong? Sige na, ulit, ulit, ulit.
Yung tanong ko sa inyo, ba't kayo nag, ano, ba't kayo nag uh, meeting?
Isa pa.
Ay! Lion, go, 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 go!
Okay, hindi nga ako nagsisigaw. Hihintay ko nga ang tanong mo kasi makamaya.
Bakit daw tayo nag-meeting?
Oh, kasi nga, an- ano, pupunta, punta ka kasi sa akin.
Bakit tayo?
Sa, ano, ano nga, ano masasagot ko dito?
Bakit daw tayo nag-meeting?
Oo, oh, ano masasagot ko dito?
Ah, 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 ah.
Ah, ah, ah.
Puta. Ah, Bakit daw tayo nag-meeting? Bakit tayo nagkita?
Oo nga, bakit nga? Ang sabi ko.
Kasi rin-request ng maraming tao.
Kasi nga, ano, sabi niya, sobra,
Ah. Ano kayo ngayon, mga kayo yung trending, di ba? Pak! Kayo yung mga meme.
Alam mo, nag-trending nga ako na wala naman ako ng pamilya.
kasi nga, sasabihin niya, kikita lang kami, dalawang spy kami, dalawang spy nakikita dahil, ay, ganda naman dapat.
Natanggalan ako ng... Nawalan ako ng pamilya dahil sa pagiging spy.
Oh, dalawa lang kasi ng spy kami, dalawa.
Totoo ba yun, ma? Nawalan ka ng pamilya?
Oo, pagising ko, nag-trending. Lumabas siya sa Blue App, then sa ano, I G, lahat lumabas. Hindi ko alam.
Blue up, yung ano ba yan?
F B.
Ah, akala ko yung blue na blue.
Ah, ah. Tapos, aray ko! Tapos parang naglabas siya, nag-trending siya. Maraming nagtatag sa akin. Hindi ko ina-accept sa newsfeed ko kasi nga, yung mom ko parang ayaw niya ng mga ganyan. Ngayon, te, ang nangyari, te, ayun, nalaman nila, tapos pagising ko, remove na ako sa G C namin.
Oh. Ah, ah, hindi to totoo usap niya, B.
Totoo nga yun! Wala na ako sa G C namin, te.
Oh.
Tinakwil ka nila, ma.
Hmm. Wala pa kumakausap sa akin until now. Tapos yung umiyak ako, akala nila dog show yun na na ginano ko ng pamilya ko. Akala nila nakikipagbiro ako. Pero totoo, te, wala talagang pamilya na wala.
Pamilya?
Na, na, napunta ka pa sa kanya.
Oo, mas lalo ko mawawala ng pamilya.
Oh!
Na, nung pumunta ako sa kanya, nawala naman ako ng jowa.
Ano to? Ano yan? Oo, ano yan?
Hindi ako sing,
Ako lang
Ma!
basag.
malakas boses.
Ma, sabihin mo nga, ma, di ba?
Ikaw lang mahina boses. Ano, ihira tayo ng buhok, naaway tayo dito.
Oy, yung ano niya, yung boses niya.
Nangyayari! Ang dami nangyayari!
<laughs>
Go!